Imbes na maglakad, gawin ang limang exercise na ito para sa edad animnapu hanggang walumpung taong gulang, mas safe at mas epektibo. Napansin mo ba na habang tumatanda tayo, parang nag-iiba na ang pakiramdam ng katawan natin? Kung dati, kayang-kaya mong maglakad ng malayo, kahit papuntang palengke, simbahan, o kahit simpleng pamamasyal, ngayon, parang mabilis kang mapagod, hinihingal, o sumasakit ang tuhod at balakang. Normal yan kasi nagbabago talaga ang katawan habang tayo'y tumatanda. Pero ang hindi normal ay kapag pinipilit mo ang sarili mo sa isang uri ng exercise na nagdudulot na ng sakit imbes na tulong. Ang good news, hindi lang paglalakad ang paraan para manatiling healthy at active sa edad na animnapu, pitumpu o walumpu. May iba pang exercises na mas safe, mas simple, at minsan mas effective pa kaysa sa matagal na walking. Sa video na ito, ipapakita ko ang limang alternative exercises na kayang-kaya ng seniors. Swak sa daily routine mo, hindi nakakapagod, at mas makakatulong para manatiling malakas at independent. Kaya panoorin mo hanggang dulo kasi baka mabago nito ang pananaw mo sa tamang exercise para sa edad mo. Unahin natin ang gentle strength training. Alam mo ba na pag tumatanda, natural na nababawasan ang muscle mass ng katawan? Ang tawag dito ay sarcopenia. Ito ang dahilan kung bakit mas madali tayong mapagod o bakit parang mas mabigat buhatin ang dati namang kaya mo. Dito papasok ang strength training. Hindi mo kailangan ng mabibigat na weights. Kahit simpleng bagay lang, one to two kilogram dumbbells, resistance band, o kahit sariling body weight mo. Mga halimbawa ng kaya mong gawin sa bahay. Seated leg lifts habang nanonood ng T V, wall push-ups, kahit limang hanggang sampung reps lang, o resistance band stretches habang nakaupo. Kung gagawin mo ito dalawa hanggang tatlong beses isang linggo, unti-unti mong mapapansin na mas nagiging madali ang mga simpleng gawain sa bahay gaya ng pagbubuhat ng grocery bag, pagtayo mula sa upuan, o pag-akyat ng hagdan. Tip: Mag-umpisa sa mababa. Huwag pilitin ang sarili. Kahit limang minuto lang sa umpisa, dagdagan mo na lang kapag nasanay ka. Si George, pitumpu't limang taong gulang.
Dati araw-araw siyang naglalakad. Nung nagsimula ng makaramdam ng sakit sa tuhod, imbes na tumigil sa exercise, sinubukan niya ang light dumbbells at resistance bands. Pagkalipas ng tatlong buwan, napansin niyang hindi na siya masyadong hingal sa mga gawaing bahay at hindi na siya natatakot na mabalian dahil lumakas ang muscles na sumusuporta sa joints niya. Kaya kung nahihirapan ka ng maglakad, baka mas magandang subukan ang simple at gentle strength training. Pangalawa, kung gusto mo ng safe at comfortable na paraan, perfect ang chair exercises. Bakit? Kasi nakaupo ka habang gumagalaw, kaya konti lang ang risk na matisod o matumba. Pwede mong gawin ang mga ito. Seated marches. Parang marching, pero nakaupo, dalawampung reps bawat paa. Arm raises, iangat ang braso pataas, pwede with or without weights. Heel lifts, itaas baba ang sakong para gumana ang calves. Side stretches, ikiling ang katawan kaliwa't kanan. Kahit labinlimang hanggang dalawampung minuto lang bawat araw, malaki ang epekto. Mas gumaganda ang circulation, mas nagiging flexible, at mas bumabalik ang energy. Si Martha, eighty years old. Tumigil na siya sa paglalakad dahil masakit ang balakang niya. Pero nang sinubukan niya ang daily chair workout, gumanda ang posture niya, naging mas madali ang paghinga, at bumalik ang sigla niya. At ang maganda pa rito, hindi mo kailangan ng special equipment. Isang matibay na upuan lang, pwede na. Kahit habang nanonood ng paborito mong teleserye, pwede mong gawin ang routine na ito. Pangatlo, water aerobics o pool exercises. Kung may access ka sa swimming pool, malaking tulong ito. Bakit? Kasi sa tubig, parang kalahati na lang ng bigat ng katawan mo. Hindi napupuwersa ang joints mo, pero nagwo-workout pa rin ang muscles mo. Pwede mong gawin ang mga sumusunod: gentle leg kicks, marching in place sa tubig, o simpleng paglalakad mula dulo hanggang dulo ng pool.
Bukod sa pisikal na benepisyo, nakaka-good vibes din kasi parang laro. At dahil mas masaya, mas gugustuhin mong gawin regularly. Halimbawa, si Teodora, pitumpu't walo taong gulang. May arthritis siya kaya hindi na siya makalakad ng matagal. Pero nang subukan niya ang water aerobics, halos wala siyang naramdaman na sakit. Lumakas siya physically, nakahanap pa siya ng mga bagong kaibigan sa pool. Kaya imbes na chore, naging bonding at social activity na rin ang exercise niya. Kung may pagkakataon ka, try mo ito. Masarap sa pakiramdam, mababa ang risk, at nakakabata pa ng mood. Pang-apat, stretching at flexibility routines. Habang tumatanda, nagiging stiff o matigas ang katawan. Kaya nahihirapan tayong yumuko, umikot, o umabot sa mataas na gamit. Kaya importante ang stretching. Mga simpleng galaw gaya ng pag-angat ng kamay pataas, gentle side bends, shoulder rolls, at hip rotations. Pwede ka ring mag-try ng light yoga o tai chi na hindi lang pang body kundi pampakalma rin ng isip. Tip, gumawa ng mini routine tuwing umaga bago ka mag-almusal. Kahit sampung minuto lang, malaking ginhawa ang mararamdaman mo buong araw. Si Robert, sixty-eight years old, lagi siyang naninigas tuwing umaga, lalo na sa likod. Nang simulan niya ang stretching routine, unti-unti nawala ang pananakit at mas madali na para sa kanya ang mag-garden at maglakad. Para sa kanya, stretching ang nagbigay ng freedom para kumilos ng hindi mabigat ang katawan. At tandaan, hindi mo kailangang maging flexible na parang gymnast. Ang goal lang, maging maluwag ang galaw mo sa araw-araw. Ang huli, pero napaka-importante, balance at core exercises. Alam mo ba na karamihan ng seniors natatakot mahulog? At dahil dito, unti-unting binabawasan nila ang kilos nila. Pero ang problema, kapag mas konti ang galaw, mas humihina ang katawan. Dito papasok ang balance at core exercises. Hindi mo kailangang gumastos o gumamit ng equipment. Simple lang, tumayo sa isang paa habang may hawak na sturdy chair. Mag-shift ng weight from left to right foot. O gawin ang seated knee lifts para ma-activate ang core muscles.
Kung gagawin mo ito regularly, mas lalaki ang confidence mo na gumalaw, mas mababa ang risk ng pagkadapa, at mas gaganda ang posture mo. Si Linda, seventy-two years old. Natakot siyang lumabas at maglakad matapos siyang madapa minsan. Pero nang sinimulan niya ang simple balance routines sa bahay, bumalik ang lakas ng loob niya. Ngayon, kaya na ulit niyang gumalaw ng mas confident at masaya. Kaya tandaan, kapag malakas ang core mo, mas stable ang buong katawan mo. Ngayon, alam mo na ang limang alternative sa walking. one. Gentle strength training. two. Chair exercises. three. Water aerobics. four. Stretching and flexibility. five. Balance and core exercises. Hindi mo kailangan pilitin ang sarili mo sa mahabang paglalakad kung ito ay mahirap o masakit na. Ang mahalaga, gumagalaw ka araw-araw sa paraang safe, practical, at bagay sa edad mo. Tandaan, hindi sa layo ng nilakad na susukat ang kalusugan, kundi sa consistency ng tamang galaw na ginagawa mo. Kaya tanong ko, alin sa limang exercises na ito ang pinakagusto mong subukan? I-comment mo sa baba at basahin natin ang mga sagot ninyo. At syempre, kung nagustuhan mo itong video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share para makatulong din sa iba. Maraming salamat sa panonood at sana ay maging inspirasyon ito para manatili kang malakas, masigla, at confident kahit anong edad. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana ay may napulot kayong aral at inspirasyon. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan kami muli sa susunod na video.